Madaling araw na. Gusto ko na sanang kumain ng pares bago umidlip kahit sandali. Pero biglang may pumasok na booking. Napabuntong hininga ako. Ikalabintatlong booking ko na ito ngayong gabi. Pagod na ako, totoo lang. Pero agad din akong napangiti. eight hundred plus pamasahe. Sa Grab, bihira na ang ganitong rate kapag alauna ng madaling araw. At sa mga oras na halos walang pasahero, hindi mo palalagpasin ang ganitong biyaya. Isang biyahe lang, halos isang araw na ang kita. San Mateo, mula Makati. Hindi ko na pinag-isipan. Agad kong tinap ang on the way na po. Pagdating ko sa drop-off point, dead end. Isang kalye na walang ibang bahay, kundi yung nasa dulo. Nag-message ako, "I'm here po. Hintayin ko kayo kahit ten minutes." Pero wala pang dalawang minuto, bumukas ang pinto sa likod. Tahimik, walang ingay ng tsinelas, walang kaluskos. Basta na lang siyang sumakay. "Good morning po," bati ko. "Good morning," sagot niya. Mahinahon, magaan ang boses. "San Mateo po tayo, ma'am, no?" Ngumiti lang siya at tumango. Abegail, yun ang pangalan na lumabas sa app. Maayos siyang manamit, simple, marangal at may pagod sa mga mata. Pero ang ngiti niya, parang pamilyar. Yung pasaherong gusto mong ihatid ng ligtas, kahit saan pa ang punta. Tahimik ang buong biyahe. Wala siyang kibo, minsan lang uubo ng mahina. Siguro dahil sa panahon. Pagdating namin sa mismong tapat ng bahay sa dulo ng kalye, huminto ako. "Nandito na po tayo, madam. Maraming salamat po." Bumukas ang pinto sa likod. Hindi ko man siya nasilayan sa pagbaba, pero naramdaman kong lumipat ang bigat ng kotse. Habang binibilang ko ang kinita ko, one thousand four hundred pesos, nine hundred pesos sa app, jackpot. Saka ko lang napansin, may matandang babae sa may gate. Nakatingin, tahimik, hindi kumikibo. Nagmanyobra ako paalis. Pero naroon pa rin siya. Nakatingin. Napaisip ako, nakababa nga ba si ma'am? Sa Grab mahalaga yan. Baka may i-report kang hindi mo namalayan. O baka kailangan niya ng tulong. Binaba ko ang bintana. "Hello po, ma'am. Maayos ko naman pong naihatid si Ma'am Abegail. Tama po ba?" Tumango siya. Dahan-dahan. "Okay na, Noy," mahina niyang sagot. Tila may bumuntong hininga sa kanya, pagod, pero payapa. At saka niya binulong. "Ang totoo niyan, tuwing Sabado, ganitong oras, inaabangan ko ang anak kong umuuwi galing trabaho." Huminga siya ng malalim. Apat na buwan na mula nang nawala siya. Nanigas ang batok ko, parang nabura ang lahat ng ingay ng gabi.
Pero tuwing Sabado, may humihintong sasakyan dito. Parang ngayon, kaya naguguluhan din ako. Tahimik kaming dalawa. Walang nagsalita. Ngayon alam ko na, patuloy pa rin pala siyang umuuwi. Ngumiti siya, may luha sa mata. Salamat, Noy. Hindi na ako nakapagsalita. Nilingon ko ang likuran ng sasakyan. Walang bakas, walang naiwan, wala kahit footprint. Pero amoy ko pa rin ang banayad na pabango ni Abegail. Sa side mirror, nakita ko ang matandang bumalik sa loob ng bahay at unti-unting isinara ang gate. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin, i-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.